Good afternoon mga kalagalag. Magandang hapon sa lahat ng mga Pilipino, saan man dako ng Pilipinas, maging O F W. Magandang hapon sa inyo mga idol. Nandito ako ngayon mga kalagalag sa bahay ni Moymoy para ihatid ang naipong sahod sa ginawa naming video last month lang. Sa loob ng isang buwan mga kalagalag ay umabot ng three hundred thousand views. At ito nga ay nagkaroon ng revenue. At sa pangako ko nga sa Moymoy at sa magulang niya, bago kin-upload ang video mga kalagalag ay humingi ako ng permiso sa kanila. At tulad nga ng napag-usapan namin na kung magkakaroon to ng sahod ay buong-buong ibibigay ko kay Moymoy. At ngayon nga mga kalagalag, nandito tayo sa bahay nila at para ibigay ang magandang blessing na dumating kay Moymoy. At bago yan mga idol, shout out muna sa isa nating taga-subaybay. Shout out kay Ligaya Bagapuro na nag-request pa siya sa atin mga idol na bilhan daw natin ng Jollibee si Moymoy. At yun mga kalagalag ay hindi ko nakalimutan sa request ng isa nating taga-subaybay. Kaya meron tayong pasalubong kay Moymoy para maging merienda ng bata mga kalagalag. At katabi ko lang mga idol si Moymoy. Moy, anong masasabi mo doon sa nag-request ng pa-Jollibee sa'yo kay Ate Ligaya? Ano sa masabi mo, Moy? Ha? Alisin mo, ano sabi, ano sabi mo?
Salamat po.
Ayan, salamat daw po mga kalagalag. At saglit lang mga idol, bago natin bigay kay Moy yung sahod niya sa YouTube ay bigay ko muna yung pan-Jollibee niya para magano naman yung bata magmerienda. Mga kalagalag, yung pasalubong natin kay Moy, no? At may drinks pa. Uh, thank you kay Idol Ligaya sa request niya ng Jollibee kay Moy. Ayan si Moy. Ah, Moy, ito yung pa-snack natin ha. Mula sa request ng isa nating taga-subaybay kay Idol Ligaya Bagapuro. At habang kumakain si Moymoy mga idol ay i-explain ko muna sa inyo kung paano ba nabuo ang sahod niya sa video niya sa YouTube. Noong July fifteen ay nai-upload ko nga ang TikTok viral ni Moymoy sa YouTube. At sa fifteen days pa lang mga kalagalag ay umabot na to ng fifty-eight point three one dollar. At kung ita-times natin to sa piso ay fifty-six equals three thousand two hundred sixty-five. At nang July thirteen na cut off to. Mula August one hanggang twenty ay hindi pa to kasali doon sa revenue ko sa YouTube. At para mabuo ang one hundred forty-five point six seven dollar mga kalagalag ay inabunuhan ko na muna para meron pang gastos sa pag-i-enroll din to si Moy. Kasi si Moy ay four years old at ano, nag-ano na siya, nag-enroll na sa, sa kinder. At sabi nga sa akin ng mama niya, wala pa silang pangbili ng sapatos, uniform at bag. Kaya naisipan ko, yung hindi pa kasali sa sahod ni Moy doon sa video niya ay, bali mga idol ay binuo ko na para yun nga, kailangan nila. At umabot ito ng one hundred forty-five point six seven dollar times fifty-six. Kaya si Moy ay sumahod sa isang buwan ng eight thousand one hundred fifty-seven mga idol. Kaya malaking pasasalamat. Uh, nagpapasalamat ako sa mga viewers. Kung hindi dahil sa inyo, walang biyaya o blessing si Moy na matatanggap. Kaya hiling ko lang sa mga subscriber at sa mga taga-subaybay, lalo na sa mga uh, tagahanga ni Moymoy, na panoorin natin ang mga video nung una pa. Yung link niyan ay ilalagay ko sa baba. At sa ngayon mga idol, ang ginagawa naming video ni Moymoy ay panoorin nyo po. At nang sa mga susunod na buwan ay meron pang matatanggap si Moymoy na blessing mula sa inyo. Ang pangako ko sa inyo mga kalagalag ay lahat ng magiging revenue ni Moymoy sa kanyang video ay ibibigay ko lahat sa kanya. Kaya wala po akong interest sa mga nagsasabing basher dyan na nagka-interest ako sa bata para magkapira ay nagkakamali po kayo mga kalagalag. Buong-buong ibibigay ko kay Moymoy yung para sa kanya. At yun nga mga idol ay malaking pasasalamat sa mga nanood at hindi nag-skip ng ads para sa tulong natin kay Moymoy. At maya-maya ibibigay natin ni Moy pakatapos niya kumain. At pakiusap lang mga idol, huwag niyong i-skip at panoorin nyo ang video ni Moy nang makatulong tayo sa kanya. Okay mga idol, uh, tapos na si Moy kumain at nandito nga yung nanay niya, si, si Rosario. Si Rosario mga kalagalag ay classmate ko to nung elementary. Kaya hindi kami ano, magkakalapit ang loob namin nga kasi dito lang kami, magkakabarangay lang kami. At Moy, meron ka ng ano Moy, meron ka ng pangbili mo ng sapatos, uniform, tsaka bag, tsaka mga school supply no. Papasok ka na, di ba? Moy, oh, pasalamat tayo doon sa ano, sa mga fans mo. Ano masabi mo doon? Thank you. Oh, thank you daw mga kalagalag. At ito, iabot ko sa iyo yung pera mo na sahod mo sa YouTube, ha. Ano ba yun? Saan ko ba nalagay? Ito, ayan. Ito, Moy. Ang sahod mo sa YouTube. Ito mga idol ay para kay Moy, para sa pamilya nila. Ito ay mula sa mga nanood ng video ni Moy. Ito ay hindi galing sa akin. Ito ay galing sa mga sumuporta, nanood, at nagtangkilik sa naging video ni Moymoy. Okay Moy, ito na Moy. Hawakan mo. One, one, two, three, four, five, six, seven, eight, two hundred. Ayan, mayroon siyang eight thousand two hundred. Bali, binuka ng mga kalagalag. Wala nang barya kasi yung sahod niya is ano, eight thousand one hundred fifty-seven point centavo na. So, yan na Moy ha. God bless and good luck. May pera na si Moy, pambili ng school supply. Uh, shout out nga pala sa kaibigan ko ulit dyan sa Germany na pinapa-shout out niya yung kumpare namin na si Noli Molieno ng Legazpi City. At mga idol, huwag kalimutan i-subscribe. Juan Lagalag.